Ano ang New Year's resolution mo? Ako? To love myself more. To be kinder and fairer and more generous to myself. Dati kasi, sa sobrang pagiging kind, pagiging generous, pagiging empathetic ko, madalas wala nang natira para sa akin. Yun bang tipong isusubo mo na lang, ibibigay mo pa? Ganun ako dati. So ngayon, hindi ko sinasabing ipagdadamot ko na ang mga blessings na natanggap ko from above. Ang ibig ko lang sabihin, I think I deserve more love. I think I deserve more kindness. Kaya ngayon, ako naman. Diba? At mag-share pa rin ako, pero sa tamang tao lang. Sa tamang pagkakataon, at hindi yung sobra-sobra. Kasi, pag sobra-sobra na, inaabuso na, di ba? So, yung tamang kindness lang, tamang generosity lang. Diyan lang po tayo. Unang-una, I will love myself because kung wala akong love sa sarili, how can I love others? Hindi ba? Yan lang po.